Ang Pilipinas ay hindi lamang tanyag sa magagandang tanawin at likas na yaman, kundi pati na rin sa napakayaman nitong kasaysayan at kultura. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating kasaysayan ay ang mga simbahan na matatagpuan sa iba't ibang panig ng bansa. Ang mga ito ay higit pa sa mga lugar ng pananampalataya, sila rin ay mga tagapag-ingat ng kwento ng ating nakaraan, sumasalamin sa arkitektura, sining at pananampalatayang minana natin mula sa ating mga ninuno. Sa bawat pagbisita sa mga simbahang ito, tila nagbabalik tanaw tayo sa panahon ng kolonyalismong Espanyol, kung kailan nagsimula ang paglaganap ng Katolisismo sa ating mga lupain. Kaya't samahan mo kami sa paglalakbay na ito, kaibigan, upang tuklasin ang sampung pinakamagagandang simbahan sa Pilipinas. ten. Paoay Church or Saint Augustine Church. Ang Paoay Church na kilala rin bilang Saint Augustine Church ay matatagpuan sa Paoay, Ilocos Norte. Natapos ito noong seventeen ten at isa sa mga pinakatanyag na halimbawa ng earthquake baroque na arkitektura sa bansa. Ang earthquake baroque ay isang uri ng arkitektura na dinisenyo upang mapanatili ang tibay ng estruktura laban sa malalakas na lindol. Ang Paoay Church ay may natatanging disenyo na pinaghalong Gothic, Chino at Japanese na impluwensya. Kilala ito sa malalaking dingding na gawa sa coral stones at ladrilyo at isang tatlong palapag na kampanaryo na nagsisilbing tagapagbantay noong sinaunang panahon. Ang Paoay Church ay isang UNESCO World Heritage Sites at kinikilalang pambansang kayamanang pangkultura dahil sa kahalagahan nito sa relihiyon, arkitektura at kasaysayan ng Pilipinas. nine. Daraga Church. Matatagpuan ang Daraga Church sa bayan ng Daraga, Albay. Kilala ito sa makasaysayan at arkitekturang ganda ng pinagsamang Renaissance Gothic at Mexican Baroque na estilo. Itinayo ito noong seventeen seventy-two ng mga Pransiskanong misyonero at ang disenyo nito ay tunay na kahanga-hanga. Ang harapan ng simbahan ay may estilong Churrigueresque Baroque na gawa sa batong bulkan. Ang mga haligi nitong Solomonic ay may mga ebanghelyo na nagdaragdag sa espiritual na simbolismo ng struktura. Sa harapan naman nito ay makikita ang mga inscription sa wikang Latin na nagsasaad ng matibay na pundasyon ng pananampalataya. Isa pang tampok ang kampanaryo na may hugis oktagon. Ang kampanaryo ay may twelve apostol na nagbibigay ng mas malalim na relihiyosong kahulugan. Ang lokasyon nito sa paanan ng Bulkang Mayon ay nagdaragdag ng ganda, lalo na sa mga bisita. eight. Miagao Church or Santo Tomas de Villanueva Parish. Ang Miagao Church sa Iloilo, isang UNESCO World Heritage Site, ay kilala sa natatanging Baroque Romanesque na arkitektura at dilaw kayumangging kulay mula sa coral stones at limestone na ginamit sa pagtatayo nito.
Itinayo noong seventeen eighty-seven, ang simbahan ay may malalim na pundasyon at matibay na dingding na nagsisilbing proteksyon laban sa mga Moro noong unang panahon. Ang harapan nito ay napakadetalyado na nagpapakita ng pang-araw-araw na buhay ng mga tao noon. Sa gitnang harapan naman ay makikita ang imahe ni Santo Tomas de Villanueva na sinamahan ng mga larawan ng iba pang santo at coat of arms. Ang simbahan ay may dalawang malalaking tore na ginamit din bilang mga tagapagbantay. Sa loob nito ay makikita ang isang altar na pinalamutian ng mga imahen ng mga santo na nagbibigay ng mas malalim na espiritual na karanasan sa mga bisita. seven. Mount Carmel Chapel or Tucon Chapel. Sa pinakihilagang bahagi ng Pilipinas, matatagpuan ang Mount Carmel Chapel o mas kilala bilang Tucon Chapel sa Batanes. Itinayo ito noong two thousand eight at may kakaibang disenyo na kahawig ng mga tradisyonal na bahay ng Ivatan. Ang kapilya ay gawa sa bato na nagpapakita ng simple ngunit matibay na arkitektura na naaayon sa klima ng Batanes. Ang lokasyon nito sa paanan ng Burol ay nagbibigay ng panoramic view ng karagatang Pasipiko at West Philippine Sea. Ang tahimik at payapang atmosfera nito ay perpekto para sa mga nagnanais ng taimtim na pagdarasal at pagmumuni-muni. six. Christ the King Cathedral. Ang Christ the King Cathedral sa Tagum City ay ang pinakamalaking simbahan sa Mindanao. Naiiba ang disenyo nito kumpara sa tradisyonal na simbahang Espanyol. Itinayo ito sa loob ng dalawang ektaryang lupa at natapos after twelve years ng construction noong two thousand five bilang pagdiriwang sa ika twenty-five anibersaryo ng Simbahan ng Diyos sa Tagum. Ang pinakatanyag na tampok nito ay ang pinakamalaking rosaryong kahoy sa buong mundo. Ang rosaryo ay may habang eighty-five point five metro at gawa sa Magkono ironwood mula sa mga kabundukan ng Davao Oriental at Surigao del Sur. five. Molo Church. Ang Molo Church na kilala rin bilang Saint Anne Parish Church ay matatagpuan sa Molo, Iloilo City. Tinaguriang Feminist Church, ang simbahan ay may sixteen na mga estatwa ng mga babaeng santo. Ang neo-Gothic na arkitektura nito kasama ang mga pulang tore at matatayog na kampanaryo ay kaakit-akit para sa mga turista. Itinayo ito gamit ang limestone at idineklara bilang isang pambansang palatandaan noong nineteen ninety-two. four. Taal Basilica. Ang Taal Basilica o kilala rin bilang Minor Basilica of Saint Martin of Tours ay matatagpuan sa Taal, Batangas. Itinuturing itong isa sa pinakamalaking simbahan hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong Asya. May sukat itong sixty-six na metro ang haba at forty-five metro ang lapad, kaya't kahanga-hanga ang laki nito.
Ang simbahan ay tinayo gamit ang malalaking bloke ng adobe at coral stones na may estilong baroke. Noong ika nineteen na siglo, maraming pagbabago ang isinagawa sa estruktura, kabilang na ang neoclassical na disenyo. Ang layout ng simbahan ay hugis Latin cross at may tatlong naves, isang malawak na transept, at isang facade na may mga iconic at Doric order. Bukod sa laki at ganda ng disenyo, ang Taal Basilica ay kilala rin bilang tahanan ng malalaking relihiyosong pagdiriwang sa Batangas, kabilang ng piyesta ng kanilang patron na si Saint Martin of Tours. three. Manila Cathedral. Isa sa mga pinakakilalang simbahan sa Pilipinas na matatagpuan sa Plaza de Roma, Intramuros, Maynila. Ito ang unang Roman Catholic Church sa bansa na may makulay na kasaysayan mula pa noong panahon ng kolonyalismong Espanyol. Noong fifteen seventy-one, itinatag ang simbahan bilang isang Baroque church na bahagi ng Archdiocese of Mexico. Pagkatapos noong fifteen seventy-nine, ito ay naging isang hiwalay na diocese. Sa kasaysayan nito, ilang beses nang nasira at muling itinayo dahil sa mga natural na kalamidad gaya ng lindol at digmaan. Ang kasalukuyang anyo ng Manila Cathedral ay gawa sa Mexican onyx at marmol mula sa Carrara, Italy. Ang ganda ng estruktura nito ay sumasalamin sa pananampalataya at kasaysayan ng ating bansa. two. Shrine of Saint Andrew Kim. Ang Shrine of Saint Andrew Kim ay matatagpuan sa Bucao, Bulacan. Itinayo ito upang parangalan si Saint Andrew Kim Taegon, ang kauna-unahang Koreanong pari at martir. Ang simbahan ay may kakaibang disenyo na pinagsasama ang arkitektura ng Korea at Europa na nagbibigay dito ng natatanging ganda. Ang puti, itim at gintong motif ng simbahan ay nagbibigay ng minimalistikong kagandahan. Ang malinis at modernong disenyo nito ay lalo pang pinapaganda ng malinaw na kalangitan sa paligid. Ang konstruksyon ng simbahan ay sinimulan noong two thousand one kasabay ng ika fifty anibersaryo ng parokya at natapos noong twenty fifteen. one. Simala Shrine. Ang Simala Shrine na kilala rin bilang Our Lady of Lindogon Shrine ay matatagpuan sa Sibonga, Cebu. Ang simbahan ay itinayo noong nineteen ninety-eight ng mga Marian monks mula Pampanga bilang isang lugar ng pilgrimage para sa mga deboto ng Birheng Maria. Ang Simala Shrine ay kilala sa maraming kwento ng milagro, kabilang na ang pagluha ng imahe ng Birheng Maria. Ayon sa mga kwento, ang lugar ay naging tagapagligtas mula sa salot na tumama sa lugar noong nineteen ninety-eight. Dahil dito ay maraming deboto ang pumupunta upang magdasal at humingi ng tulong.
Ang disenyo ng Simala Shrine ay parang kastilyo na may maraming detalye at ang kabuuang arkitektura nito ay nag-aanyaya ng taimtim na pagninilay. Ang mga debotong bumibisita dito ay nagdadala ng kani-kanilang kwento ng pananampalataya na lalo pang nagpapalalim sa kahalagahan ng lugar na ito. Ang mga simbahang ito ay sumisimbolo ng yaman ng kultura, sining at kasaysayan ng Pilipinas. Ang kanilang natatanging arkitektura at makasaysayang kabuluhan ay nagpapaalala sa atin ng ating pananampalataya at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Sa susunod mong paglalakbay, kaibigan, siguraduhing bisitahin ang mga simbahang ito upang maranasan mo rin ang kagandahan ng ating kasaysayan at tradisyon.